Yes, mga idol, maayong adlaw. Welcome to my channel, Pitik ni Joas TV. So, ako na po nang ipakita sa inyo ha, mga idol, ang Barangay Kalagangan, San Fernando, Bukidnon. So, mauna ni ang itsura karon sa Barangay Kalagangan, mga idol. Dako na kayo o kausaban ang Barangay Kalagangan. Kay daghan na kayo o kalsada, mga idol. Kana nakita ninyo sa ibabaw nga bahin mo, kana ang palulong sa Quezon, Bukidnon. Huwag awan ninyo, mga idol, no? daghan na kayo ug balay ang kalagangan mga idol kani mga idol lasang pagid kaayo ni ay ang barangay kalagangan so mao to inyo nakita mga idol o. mao na ang padulong sa barangay Kabuling dayon kana ang highway mga idol padulong na gina siya og Davao City so lusot na Panabo City or Kalinan pwede mga idol so ug buhangin ka sa airport dali ra kayo ka maabot ya mga idol So, mga gini ang itsura karon sa barangay kalagangan mga idol. Dako na kay kanang highway nga pataas mga idol. mau ka na. Good. Nanagin na siya tulay diha mga idol. Dili na tayo magtabok ka ng salog. Dabo River. Huwag kini nga party mga idol. Mauni ang Prok 7 mga idol. So naadri ang Bar Store mga idol. Kanina nyo makita nga dako nga tindahan mga idol. Mauni ang Cat Bar Store. So mauni ang highway mga idol. Sa barangay kalagangan kita ninyo mga idol. Oh. ug kabantay ba mo sa una mga idol nga kalagangan river tabukon pa mga idol no ug karon mga idol na gid tulay mga idol dako naging gid kausaban mga idol tan-awa ninyo perti nang naghanag mga negosyante ning barangay kalagangan mao ni ang sentro dre mga idol O kining nakita ninyo sa wala nga bahin mga idol mao kini ang kalagangan elementary school so karon mga idol kalagangan central school na ni siya mga idol So kani nga eskwilahan, mga idol no, diri kita nag elementary sa una hantun nag graduate kita og grade 6 diri mga idol. So grabig memories nato aning lugar mga idol. O kini mga idol oh, kani nga tulay diri mga idol. Tabukon pa ni nato sa una diri mga idol no. O sub subida jud kayo ni nga kasada diri mga idol. Mo ni ang katong patabok diri sa sitio Balakayo nga sapa mga idol. Huwag kini nga highway mga idol. Mao na ni ang padulong dito sa crossing sa Baugan. So kanang crossing diha mga idol, maupon na ang padulong sa Davao del Norte. So padto mugmati diha mga idol. So ang bus nga rural diha pamangid sa taman mga idol sa crossing kay wala pa y terminal ang Barangay Kalagangan. So kung adto mi og Mati or Davao or Valencia kagayan de Oro. So diha lang mo sa crossing mga idol magulat sa bus kini mga idol, mauna ni ang crossing mga idol. So kanang wala nga bahin mauna diha ang sitio Baugan. Og kining pasaka mga idol sa tuong bahin mo kini ang padulong og Mati Davao Oriental. So mo ni mga idol kung gikan mo balid siya mga idol para right turn lang mo padulong og Barangay Kalagangan. So kani highway mga idol mo ni akong giingon mga idol nga padulong og Panabo City, Kalinan, Davao City mo ni mga idol kung mo mo og airport do lagi regid kay diri moagi sa barangay Kalagangan dayon paki Bato district mo mga idol lusot lahos lahos na na siya mga idol ang kalsada dito gwapo na kayo kung nakita ninyo mga idol grabe gid kanindot ang view diri sa barangay Kalagangan mga idol labi na gid og ka diri sa mga laaganan diri mga idol so palihog ko comment mga idol kung nakalaag na kadri sa barangay Kalagangan o tagandiri ba ka sa una mga idol o silingan ba ta mga idol palihog daw ko comment mga idol no so mga idol kung wala pa ka nakasubscribe sa akong youtube channel please subscribe mga idol o please hit the notification bell para updated ka sa ako mga video nga i-upload pa mga idol so kung inyo nakita mga idol mo na ni siya ang barangay kalagangan san fernando bukidnon o ba diba? kanindot tanahon sa barangay kalagangan mga idol Dakaw nagid kayo kausaban